Ito ang dahilan kung bakit itinatanggi ni Maine Mendoza ang tunay na relasyon nila kay Alden Richards. Hindi nga natin masisisi si Maine Mendoza kung itanggi nito ng harapan ang naging relasyon kay Alden Richards. Dahil nga sa kabi-kabila, pambabatikos sa kanilang dalawa at sa kanilang relasyon. Kahit ikaw ay talagang ibibigay, sasabihin na lamang kung ano ang gusto ng iyong pinag-management. Talaga nga naman kung kabi-kabila ang sumisira sa inyo, ay talagang kung ano-ano na lang ang sasabihin mo sa publiko at sa media para lamang masatisfy ang mga ito. Ito na nga ang sinabi ni Ano Dragon. Hindi kaya lumalaban sila Maine at Alden, kaya lagpas langit na ang paninira sa kanila? Tama yan. Kung dati-rati ay kayang-kaya nilang sagutin at isigaw ang tunay na relasyon nila sa publiko. Ngayon ay ibang panahon na dahil sa social media ay laganap na ang politika. Kahit ano ang sabihin nila ay pilit itong ititwist at gagawin ito laban sa kanila. Kaya mabuti na rin yan na hindi nila pag-amin. Mas magiging masaya pala sila at iwas na rin sa problema sa kani-kanilang pamilya.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Baby, let me love you. I just need a taste. I just need a way to keep me from going crazy. No, you need some time.